Panibagong adventure na naman tayo. Dito kami nagpunta sa parting malalim. At dito may nakasuot, pulang isda. Mm-hmm, lapu-lapo. Magandang klaseng isda ang ating unang napana. Nagitik agad. Sana malagdagan pa. Maraming salamat Lord. Kahit dito sa parting malalim, apektado pa rin mga kapaders. Na ito, lapu-lapo na naman. Mm-hmm. Pangalawang huli. Ah, kwarta na, makakadilinsya naman tayo. Siya nga pala nung isang gabi, partihan namin, tigo one seventy mga kapaders, ayos na. Nakabili ng tatlong kilong bigas. Na ito pa, solid, budlawan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pandaradagdag, pambinta. Diyan sa unahan at baka meron pang kasama. Ating iispatan. Malinaw-linaw dito sa parting malalim. At sa parting babaw, medyo malabo-labo. Na ito pa, lapu-lapu. Mm-hmm, liglig uli. Nakita ninyo mga kapaders, kahit bulira na ba to, parang kinuskos ng steel wool. Tanggal ang mga lumot. Sobrang lakas talaga ng bagyong uwan. Hanap pa tayo dyan sa parteng unahan. Daginis ang bato. Linis, tanggal ang mga lumot. Na ito pa, lapu-lapu. Mm, eh, nakatanggal pa. Hahanapin ko, lapu-lapu, sayang. Saan kaya pumunta? Uy, surahan. Ayos na ito, malaki-laki. Mm-hmm, gitik, ulo ang tama. Kwarta na, one seventy hin. Salamat Lord na marami. Sabi ko na, nasa parting malalim ang mga panay na isda. At sa parting babaw kaya malaki ang sira ng corals. Na ito pa, budlawan. Siguraduhin ko. Mm-hmm. Dadakutin ko mga kapaders. At lalaki ang tama. Ayos na ito, pandaradagdag. Pambigas na naman. Tuloy-tuloy na sana ang kalma ng dagat. Wala na sanang bagyong dumating dito sa ating bansa. Hanap ulit tayo mga kapaders, naroon pa sa unahan. Surahan na naman. May na ito. Mm-hmm. Gitik na naman, sentido uli. Maganda lang ang pag maganda patama sa isda. Hindi matitikaw ang stainless natin na ito. Naroon, malaking bibiya. Mahaba ang lawi mga kapaders. Siguraduhin ko. Mm-hmm. Dumudugo, nagitik din. Ibubukod ko man daw ito pang ihaw.
Mga kalahating kiluhan sa estimate ko lang. Diyan sa unahan, hanapan natin. Naroon, solid, kulay pula. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Sige. Ay ito, makunat-kunat ang balat kaysa dun sa budlawan. Kahit daplis ang tama nito, ang balat ng gitong sulit na kulay pula, makunat-kunat. Hanap ulit tayo. Sana may kulambutan dito magpakita. Uy, lapu-lapu. Barakang Bicol. Mm-hmm. Tinamaan sa parting ulo. Salamat Lord at akala lapu-lapu tayo. Kasamahan ng surahan, one seventy. Nagulat pati ako, akala ko bato pa. Isda pala. Halos magkasing kulay kaya ng bato. At kung hindi gumalaw yung palikpik, hindi ko mapapansin. Matala ang gumagalaw. Hanap tayo, kulambutan. Oh, hoy! Nakaisa man. Napakaamo. Mahina ang karga ng battery. Mm-hmm. Nakaisang kulambutan man. Ah, dito sigurado na. Bawi na ang gastos. Salamat Lord at nakaisang kulambutan. Akala ko hindi na makakulambutan dito sa bahura. Diyan sa unahan, baka mayroong kasama yung kulambutan. Madagdagan lamang doon sa butas. Mm-hmm, may nakaharap. Lapu-lapu na naman. Malalaki ang liglig dito. Ganitong klaseng bato kaya ang tirahan kaya ng lapu-lapu. Mga buldiran. Kailangan pamurula ng pana. Hanap ulit tayo. Naroon sa maral. Nakatagilid mga kapaders. Unti-unting humuhuro sa parteng baba. Ayos na ito. Siguraduhin ko mga kapaders. Yun, tumagilid na. Mm-hmm, gitik, naudog. Ang isdang mahal din sa ibang lugar. At isda ding maantak makatinik tulad ng balawis. Mag-iipon na naman tayo para sa mga inaanak at malapit na ang Pasko. Advance Merry Christmas sa inyong lahat dito sa butas. Mm-hmm, may nagtatago. Kulay pulang isda. Lawihan or bakla mga kapaders. Ang first class kahit saan lugar. Mamahaling isda. Kahit anong lutong putahe sa ganong isda. Na ito pa. Mm-hmm, gitik. Sentido. Nasaan pa kaya mga kasama nito? Hahanapin ko sa unahan. Ay ito, mataas ang bahura mga kapaders. Mga buldiran. Naroon. Ibang klaseng timbungan ito. Nakaunat ang balbas mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Hindi nakalampas ang sima ng pana. Nakalabas yata ito sa fountain. Gawa yata ng bagyong uwan, lumukso. Naroon may buntot mga kapaders. Balangitan, ah, sigurado, gataan. Nasaan ang ulo na ito?
Na ito mga kapaders, alanganin. Baka isuot ang stainless ng pana, sinungkit ko na laang at para umatras. Ito, parteng buntutan. Mm-hmm. Huwag sanang makabunot. Ayos na ito, gataan. Ay, nang makatanggal pa, sayang. Ata mainit sana ang panahon bukas, makakapagdaing. Una ito, manitis. Malikot mga kapaders. Oh, nahila na ng agos. Oh, naro na, napansin na ako mga kapaders, lumayo na, lumayas. Bigla akong umangat mga kapaders sa langoy nang mapansin ko yung kulambutan. Na ito, sisiguraduhin ko ito. Kasing kulay ng bato mga kapaders. Magitik sana ito. Mm-hmm, nangitim. Ayos, maraming salamat uli Lord at nadagdagan pa yung kulambutan. Malalaki na ngayon ang kulambutan. Baka ang mga Disyembre sa itlogan na. Madali nang hanapin ang kulambutan pag nasa paitlogan. Na ito, manitis. Mm-hmm. Favorite pang ulam. Sigangin or inihaw. Bali apat kami magkasama mga kapaders. Dalawang buso kami at dalawang bantay sa bangka. Hanap ulit tayo. Naroon, lapu-lapu uli. Mm-hmm. Tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders. At liglig pa naman. Mayroon na sa amin bumibiling bagong buyer. At mahal-mahal ang kuha. Awang ko lang akong totoo. Makita man sa resibo. Na ito pa. Lapu-lapu uli. Mm-hmm. Siguro ito tirahan ng mga liglig. Marami-rami ng isda na kapala ako ganitong klase mga kapaders. Tsatsaga-tsagaan ko man at bukas dilin siya rin yan. Sayang. Pagpalilipasan. Hanap ulit tayo. Ito. Kunutin, kailang walang malunggay. Mm-hmm. Naubos ang dahon ng malunggay gawa ng bagyo. Wala tayong pambangot ditong gulay. Dadaing ko lang bukas yun at mainit man ang panahon. Uy, kulambutan, laki! Akala ko ba ito mga kapaders? Napansin ko agad gumalaw ang palikpik. Siguraduhin ko na naman para magitik. Mm-hmm. Hindi nakatinta. Pangatlong huli ko na. Lahat malalaki. Ay sigurado, maganda ang didilinsyahin. Hanap tayo uli. Uy, pating na naman mga kapaders. Naghahanap ng makakain. Grabe at ang pagkagutom. Kupis na ang tiyan. Sige, hanap ka na muna. Magpakabusog ka. Huwag na muna itong nasa lalagyan ko. Kahit didilim, ang pating lumalangoy pa rin. Naghahanap ng makakain. Ito, surahan. Nakaharap sa akin.
Mm-hmm, gitik. Dumalaga. Sa estimate ninyo mailang kilo. Estimate ko dito bukas, titimbangin natin. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga. Matagal na ang dilim mga kapaders. Alas dose na sikat ng buwan. Na ito na naman. Meron akong nakita uli mga kapaders. Kasing kulay ng bato. Rapog kung tawag sa amin, gatasan. Awan lang sa inyong lugar. Dito sa amin walang bumibili mga kapaders. Sinusungkit ko lang at pinapalayo ko. At baka pagsilip ng kasamahan ko sa butas, mahawakan. Naroon sa unahan ko may nagbatik-batik mga kapaders. Malaking danoy or ilak. Ito ang siguradong masarap sa sabawan. Siguraduhin ko pagpana, pagbalagbag. Mm-hmm. Tinamaan sa parting hasangan. Salamat Lord. Galing sa lakas ang dagat, ito ang masarap sa sabawan. Malutang na rin kami. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at walang sawang suporta. Abang-abang lang bukas. Ay, ito na mga kapaders. Nauwi pala ang kami. Apat kami magkakasama. Magandang baho raming napuntahan ni Kadabs Rico. Nakapana siya ng malalaking surahan. Sa akin din, nakapana rin ako mga kapaders, kaya lang mga dumalaga. Ayan ang aming yelo. At dito sa amin sa isla, burn out mga kapaders. Pinagtiyaga-tiyaga namin mga yelo kahit may mga tubig. Meron lang maipalamig sa isda. Baka dito sa amin ay mga isang buwan bago magkaroon ng kuryente. Gawa ng bagyong uwan na yan, tinurumba ang poste mga kapaders. Ayos man ang isang dive namin. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong blessing na naman ngayong gabi. Amin itong pagdadamutan. Maalaman bukas kung magkano didilinsyahin at kung magkano partihan. Magpartihan na naman ng tigti three hundred. Ayos na. Ang mahalaga may pangulam. Maskit kaya sa ulo pag walang ulam. Problemado mga kapaders. Sardinas na naman. Kaya pasensya na at kung medyo madilim dito. Ispat ang gamit para maliwanag makita ng kamera. Nagtesting kami ng pana ng orinis kung may mabili bukas. singkwenta ang kilo mga kapaders. Dahil ito yung kulambutan naming huli ni Kadabis Rico. Bali pitong piraso. Malalaki pati mga kapaders. Papakita ko sa inyo bukas na umaga at para malinaw sa camera at ang makita kung ilang piraso. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ay, ito na yung ating huli kagabi na kulambutan. Pitong piraso, halos malalaki. Sigurado na naman ang isang buting ipit na tinta. Dito lang sa amin ang tinta, mura ang bintahan mga kapaders. Umaabot lang ng three hundred ang isang buti. Ayan, si Parin Dikit mga kapaders, siya yung kasama ko kagabi. Bantay sa bangka at saka si Parin Chad.
Eh. Oo, kasi na pare. Puro kasi ang tubig.
Dadalhin sa buyer mga kapaders, ititimbang na yan. At para maging pira. At para may dilin siya parehas. Makabiling bigas na. Nakabawi-bawi man sa ilang linggong lakas.
Binabad ko sa tubig tabang mga kapaders para magkapalman, para mag-expand ng kaunti.
Baka wala tayong linisin yan.
Dumagdag ang timbang.
Mag four kilos man lang ako.
X L na siguro yun. Malaki. Ayan na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat. Sa kulambutan, saka sa isda. Inabot ng three thousand two hundred thirty-one ang gastos, two hundred eighty-five natira, two thousand nine hundred forty-six. Pinaglima mga kapaders. Pinartihan ko muna ang bangka at mabila ako ng langis ng makina at tayo ay ma-change oil. Inabot pa naman ang partihan mga kapaders, bawat isa five hundred eighty-nine. Ayos na. Sa estimate ko lang three hundred. Nag-abot pa nga ng five hundred. Maraming salamat ulit Lord. Sana susunod na laot, ganito pa rin ang kita. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga O F W dyan.